Yo, what's up mga idol? So welcome back again sa Burao TV. So for today's video, ayan, nakikita nyo naman may saranggola tayo dyan. Ayan yung nilalaban natin ng labanan ng saranggola mga idol, ayan o. So yan ngayon, re-repairin natin yan mga idol. Yan, gawa ng ito ay bali na itong bagwis. Yan, matagal na yan, nilalaban ko pa rin kahit bali na. So ayan, re-repairin natin, inalasan na natin ng pabalat mga idol. So yun mga idol, tuturuan ko kung paano natin i-re-repair, kung paano natin lalagyan ng bagong bagwis ang ating saranggola mga idol, no. So yun, ipapakita ko sa inyo kung ano mga gagamitin natin na materyales sa pagbuo ng saranggola mga idol, sa pagbuo ng pakpak mga idol, no. So yun, tara. So yan mga idol, kung nakikita nyo meron tayo ditong apat na stick. Yan. Ang tawag dito is fiber. Ayan. Ito ay karaniwang makikita nyo sa payong. Sa payong po ito mga idol, no. So ang ginawa ko dito, kinalas ko sa payong, tapos pinutol ko ng pantay-pantay. So ito naman ang susunod na gagawin natin mga idol kapag ka meron na kayong gantong fiber. Ito naman yung susunod natin mga idol, no. Puputulin natin siya dito. Yan, puputulin natin dito. Tapos dito natin siya ikakabit, idudugsong. So kailangan lang pantay yung putol. Pantay yung mapuputol dito sa bagwis para timbang yung lipad ng saranggola. So yun, tara mga idol, gawin na natin to. So yan mga idol, naputol na natin. Yan, ganyan yung itsura kapag ka naputol mga idol, no. Ito na yung mga naputol natin na bagwis. So ikakabit na natin yung fiber ng payong. Yan mga idol, lalagyan natin ng gatla para hindi matanggal sa pagkabit natin dun sa pakpak. So yan mga idol, nilagyan natin siya ng tatlong gatla para hindi siya gumagalaw kapag itinali na natin dito sa ating body frame ng papagayo mga idol. So yun na, ikakabit na natin.
Alright mga idol, naikabit na natin yung bagwis. Ayan, naitali na natin dito sa dulo, sa magkabilang dulo. Ayan, so lalagyan na lang natin dito ng bagting. Pinaka mag-aano sa hangin para hindi siya dumapa.
Ay, ito, hininga.
So yun mga idol, tapos na nating repairin yung ating nabali yung bagwis mga idol, no. Yan, naikabit na natin yung fiber ng payong. So ganito na mga idol yung itsura kapag ka yung payong yung ginamit nyo. So yan, ganito lang kadali mga idol mag-repair ng nabaling bagwis. Ayan, payong yung pwedeng gamitin natin. So pwede din naman kawayan na kinayas, puputulin nyo din and idudugsong nyo na parang ganyan yan. Yan. So mas matibay lang itong payong mga idol yo. So mas matibay yung payong na ang gagamitin natin kapag ka magre-repair tayo ng mga bagwis, ano. So kaysa sa kawayan kapag ka bumagsak ulit, ganun ulit. Mababali at mababali. So ito, mas matibay ito sa kawayan. Itong fiber ng payong. Yan mga idol, yan. Ito na yung nirepair natin. Ganito na itsura. So napakadali lang mga idol mag-repair. Tatali lang din, kailangan pantay. Pantay yung ikakabit nyo na fiber. So mga idol, maraming maraming salamat sa panonood at sa mga walang sawang sumusuporta sa Kaburao TV. So yun, hanggang sa muli mga idol, and sa mga bago pa lamang, mag-subscribe na kayo at i-hit ang notification bell sa baba ng video na to mga idol, no, para lagi kayong updated sa tuwing kami mga bagong upload ng mga vlogs mga idol. So yun, abangan nyo, bukas may laban kami. Pa-vlog ko yan mga idol dito sa Cuenca, sa Bungahan, Cuenca, Batangas mga idol, no? So yun, see you and peace out.